Sa kabila ng mga kaganapan sa ating mundo, may isang sinag ng pag-asang ipinadala sa sanlibutan.
You will conceive and give birth to a son, and you will call his name Jesus.
Ngayong Semana Santa, alalahanin natin ang sakripisyo sa krus ng Kalbaryo ng ating Panginoong Hesukristo na nagdulot sa atin ng katiyakang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Subaybayan ang mga programang maghahatid ng liwanag at pag-asa, mga kwentong magpapaalala ng kahalagahan ng kabutihan at pananampalataya, mga aral na tiyak na mananatili sa puso anumang henerasyon. Tutukan ang Holy Week Specials dito sa Light T V.